Mas pinili naman ni Vice President Jejomar Binay ang makapiling ang mga residente ng Smokey Mountain sa Tondo imbes na humarap sa Senado. At ayon sa tagapagsalita ni Binay, questionable ang motibo ng Blue Ribbon Subcommittee na dumidinig sa akusasyon. Ito ang balita ni Victor Cosare.
In aid of demolition at hindi in aid of legislation. Ganito ang pananaw ng kampo ni Vice President Jejomar Binay sa nagpapatuloy na pagdinig ng Senado sa umano'y overpriced na Makati City Hall Building 2. Ayon sa tagapagsalita ni Binay na si Cavite Governor John Vic Remulla, natanggap ng pangalawang Pangulo ang imbitasyon ng Senado para siya ay humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee. Subalit malinaw na questionable ang kredibilidad ng komite kaya nagpasya si Binay na huwag nang humarap. Aniya, handang humarap si Binay sa isang patas at impartial inquiry.
Pero sa tingin niya ay bumagsak na ang kredibilidad ng subcommittee ng Senado para siya ay pumunta ron. Dahil hindi na hinahanap ang katotohanan, ngunit ang hinahanap lang ay pang-advancement ng kanilang sariling politika. Kaya para kay Pangalawang Pangulo, inuuna niya ang trabaho kaysa politika.
Sinabi pa ni Remulla na sapat na ang nabanggit ng Vice Presidente noong nakaraang linggo sa kanyang televised speech at handa itong muling magsalita sa publiko kung kinakailangan. Para sa kampo ni Binay, ang nangyayaring Senate investigation ay hindi ginawa upang mabigyang linaw ang issue kundi upang sirain ang imahe ng pangalawang Pangulo na una nang naghayag na tatakbong Pangulo sa 2016 elections. Malinaw na guilty ang tingin ng ilang senador kay Binay at ang pagdinig ay tila in aid of character assassination. Giit ng kampo ni Binay, hindi tamang forum ang Senado para sagutin ang malisyosong mga paratang at ang korte ang makapagpapasya kung may criminal liability ang sinuman. Naniniwala din silang kaya mas gusto ng ilang senador at kalaban ni Binay na humarap sa Senado dahil hindi kayang tumayo sa korte ang kanilang bintang. Maghahain na lamang ang mag-amang Binay ng jurisdictional challenge upang questionin ang kapangyarihan ng Senate Blue Ribbon Subcommittee na ipagpatuloy pa ang pagdinig.
Alam ko po kasi, kine-question po yung jurisdiction eh. Kailangan po ma-resolve yan. Pagka tatanggapin nila na walang jurisdiction, tigil na. Total naman, yun eh, para sa, kung yun, initially, investigation dun sa bahay, eh, mukhang gumagawi na sa ibang pag-uusap.
Imbes magtungo ng Senado, nagpunta na lamang ng Smokey Mountain sa Tondo si Binay kanina upang i-award sa ilang informal settlers ang napatayong pabahay ng pamahalaan. Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.